So ito mga karebo, no, um, yung una kong ginawa kapag nung na-encounter ko yung biglang bumabaksak, parang mamamatay yung makina, no, nanginginig, pabago-bago yung, uh, yung R P M, biglang babaksak. Una kong ginawa, dininis ko yung ano, no, ang gamit yung cleaner, no, F I cleaner o carburetor cleaner, pwede yon. So nilinis ko lang, binugahan ko lang yung pinaka throttle body. Binugahan ko lang, tapos nagdagdag ako ng idle up, power vacuum para lumakas yung vacuum, no. Okay naman na siya, no. Ah, hindi ko na kinalas tong ano, yung throttle body, binugahan ko na lang, no, ng cleaner. Ganun ginawa ko. Tapos nagdagdag ako ng vacuum tsaka idle up. Tapos ang huli kong encounter tong spark plug. Yan. Checkin nyo rin mga karebo yung ano, yung mga spark plug nyo. Pag ganito na, palitan nyo na. Naka-, nakaka-apekto rin din, din siya sa ano, sa biglang bumabaksak yung R P M ng sasakyan nyo. So yan. So ngayon, okay na siya. Wala nang problema sa sasakyan ko. Uh, stable na yung R P M niya. Lang, tips lang. Eh, si Dano. <laughs>
Anong kanyan? Ilang spark plug ba niyan?
Okay lang, bye-bye.